Hi! <laughs> Mga feeling na magninang nandito sa bukid na naman.
From
From Secret.
Hi mga insan! So kinagabihan pa lang ay hinahanda namin yung mga gagamitin namin at dadalhin namin sa bukid kasi madaling araw kami ay pupunta na sa bukid. Kaya nagbiyahe na kami kasi forty to one hour ang biyahe kaya inagahan namin. four thirty ay nagbiyahe na kami. Pero alas singko nakarating na kami dyan at madilim-dilim pa lang. At yan na, nauna na nga ang reaper kasi baka matraffic at Sabado nga. At yan yung mga niluto kagabi na biko na ikakape namin dito sa bukid. Kaya ayan, agad-agad na nagpakulo na ng tubig para sa pangkape. Kasi masarap-sarap magkape sa bukid, lalong-lalo na at may biko nga na ikakape. At yan yung mga prepare namin at syempre tuloy-tuloy ang pagtatadtad, tuloy-tuloy ang pagpre-prepare ng mga ulam, umaga, hapon, tanghali, dyan na kami kakain lahat-lahat para wala nang gagawin pag-uwi. <laughs> Syempre magkakape muna ako kasi hindi ako energetic pa pag hindi nagkape. At yan na nga yung sinantat na lagi daw na gustong-gusto ng mga magsasaka, yung mga na imeryenda pag may trabaho sa bukid. Yan yung igigisa mo lang, igigisa mo siya sa bawang, sibuyas, at saka ang gagamitin dyan ay fresh noodles na talagang ginagawa dito sa Cagayan. At syempre medyo masabaw-sabaw siya para, para siyang mami, pero mas masarap to. Sure ako na mas masarap to. At yan, nag-i-enjoy na nga ang lahat. At ang pampakulay at pampasarap ay syempre nagda-, dinadagdagan ng lasa ng aswete at maganda ang kulay.
twenty-four, jira magkung ni aji gatgatan di ayam mi.
Ay, dito, hindi.
Habang nagkakape at yan, naluto na rin ang chicken curry at syempre magsasaing tayo ng kanin kasi hindi yan masarap lahat kung walang kanin. At tinitimplahan na nga ni Mudra Bells ang isa niyang recipe na adobong baboy. Pag sa amin to, sa amin sa Cordon or sa Quirino Province, ang laging pinapaulam ay may sabaw pag may trabaho. Kasi gustong-gusto nila humigop daw ng sabaw. Pero dito iba pala ang kanilang trip na ulam. At yan na nga, nagsimula na nga ang reaper kasi hindi pwedeng maagang magsimula. Kasi hindi pa daw crunchy, basa pa daw ang mga mais. Hindi pa daw crunchy, parang sa pagkain lang na masarap pag crunchy. At yan daw reaper, hindi kayang isubo pag hindi malutong-lutong ang mais.
Yan, ready na ang ulam natin na chicken curry at adobo. At syempre magpapahinga muna sila bago sila kumain ng tanghalian. At syempre mauunang kumain yung mga hindi pagod kami. <laughs> Kami ang unang kakain na hindi pagod. Yan, nauna na nga kaming kumain kasi pahina-hina sila, bahala sila kung wala silang maabutan na ulam. Yan, kakain na tayo, kaya enjoy-enjoy tayong lahat sa food. Syempre, kinuha ko yung gusto ko, yung intestine at saka gizzard. Ako ang nagkatay dyan, kaya inano ko na yung gusto kong parte.
Grabe si Mudra Bills, katatapos palang kumain, ayan, nagpre-prepare na naman siya ng ipapamerienda niyang pansit Cabagan. Talagang mahilig ang mga taga-Cagayan ng pansit. Ito kasi yung mga nakakabusog.
Tamang-tama to dito kasi masarap nga naman. Syempre, syempre nakakapagod daw kasi ang magbuhat kaya kailangan nila ng medyo mabigat na pagkain. Kaya ayan, tapos na nga ang reaper at kokonti lang, mas marami pa. Pero at least mas marami ngayon kaysa dati. At yung white na sako, yan yung parang tinudtod namin. Hindi ko alam kung anong tawag doon. Basta sinusundan namin yung reaper kasi meron at meron pa rin siyang nahuhulog or yung mga natumbang mais. At yan, ngiting, na, ngiting nagbebenta na ng mais. Masaya na sila at dito na namin binenta mismo kasi ang hirap pag i-transfer pa. At imbes na pataas ng pataas ang mais, pababa naman ng pababa ang presyo. Kaya ayan, binenta na namin na sariwa. Ayan, feeling-feeling ko nasa Japan ako kasi parang sakura yan. Sakura ng Pilipinas, Madre Cacao or Kakawatit. Bye!